Pa na.
Hi guys.
So,
Ilabay na lang nila ko.
<clears throat> tira nga atong target guys. Hara to, nawa man.
You know for what is this?
So, dara de.
Here.
Nara guys.
Look at that.
Murag nagilo na gyud siya. Guwang na gyud ni guys.
Char. Oh my God. Ready?
Ready, set, go. Gahi day po na na ano.
Oh my God. Ouch! Naputo ang uan! Charot!
Charang. Ang bigat.
Thank you, Lord. Nakaharvest na mi og isa. <laughs>
Lipay kayo siya guys kay nakaharvest nami sa among kalabasa.
Okay, picture na pa langga. Okay guys, timbangon na mo guys, sira ka kilo guys, siya guys. Ha? What? Tulo, my dear?
Tulog to nga.
Sure, oy.
Lagi.
Tulog to nga ang ang amanguan guys. Grabe naman yan. Very big. Thank you, Lord. Look at that.